Aries, minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Aries sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 13, sa tanghaling bola ay number 24 at number 18, at sa gabing bola ay number 4 at number 25 na gabay ng kalikasan. Taurus, minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Taurus sa Jueteng sa umagang bola ay number 12 at number 6, sa tanghaling bola ay number 6 at number 19, at sa gabing bola ay number 5 at number 29, na gabay ng kalikasan. Gemini, minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Gemini sa Jueteng sa umagang bola ay number 16 at number 7, sa tanghaling bola ay number 23 at number 14, at sa gabing bola ay number 25 at number 13 na gabay ng kalikasan. Cancer, minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Cancer sa Jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 14, sa tanghaling bola ay number 6 at number 21, at sa gabing bola ay number 14 at number 19 na gabay ng kalikasan. Leo, minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Leo sa Jueteng para sa umagang bola ay number 17 at number 19, sa tanghaling bola ay number 8 at number 14, at sa gabing bola ay number 8 at number 21 na gabay ng kalikasan.
Virgo. Minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Virgo sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 24, sa tanghaling bola ay number 21 at number 19, at sa gabing bola ay number 21 at number 16 na gabay ng kalikasan. Libra. Minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Libra sa Jueteng sa umagang bola ay number 18 at number 11, sa tanghaling bola ay number 25 at number 9, at sa gabing bola ay number 27 at number 14 na gabay ng kalikasan. Scorpio. Minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Scorpio sa Jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 3, sa tanghaling bola ay number 11 at number 26, at sa gabing bola ay number 15 at number 26 na gabay ng kalikasan. Sagittarius. Minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Sagittarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 18 at number 10, sa tanghaling bola ay number 22 at number 28, at sa gabing bola ay number 14 at number 15 na gabay ng kalikasan. Capricorn. Minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Capricorn sa Jueteng sa umagang bola ay number 9 at number 21, sa tanghaling bola ay number 27 at number 9, at sa gabing bola ay number 19 at number 26 na gabay ng kalikasan.
Aquarius, minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Aquarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 14, sa tanghaling bola ay number 10 at number 13, at sa gabing bola ay number 27 at number 16 na gabay ng kalikasan. Pisces, minsan ang swerte sa buhay ay bigla ang dumadating na walang makakapigil, pero ang swerte na talagang pinaghirapan ay magtatagal sa iyong buhay para maging masaya ang gagawin, at gagalaw sa pamumuhay na maalagaan pang lumago ang swerte dahil iyong ginawa. Pisces sa Jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 8, sa tanghaling bola ay number 25 at number 14 at sa gabing bola ay number 22 at number 16 na gabay ng kalikasan.